Yan guys, oh. Mga malalaking balawis guys. Nagabihan kami sa pagtanggal ng isda.
Ay, salamat.
Guys, oh. Ang laki oh.
Akong tiil.
Puno na yung box namin guys. Pati yung box namin sa lalim guys, oh. Puno na.
Puno na ito.
Puno na yan guys. Meron pang natira dito guys, oh. Salamat sa bagong lambat.
Abi mo ka ng bulinaw eh. Bulinaw.
Mahal naman siguro buli nagbalik, no?
Kanina, 30 na kanina. Pero nagihapoy, tag tulo 50.
Ag mga kuan na to, ang gabi Gabi eh.
Oh, mga inayos na. Ha, kapag kita ka sa diskabok, mamagi yung taon. Mukha, dagko ka ng gamay iya.
Nagabihan na tayo guys. Panatan natin to kasi ito ang gamitin namin bukas paglaot. Ito na lang guys. Sana makarami tayo bukas nito guys. Bagong lambat natin. At maraming salamat sa sponsor ng ating lambat. Malapit na guys. Tapos yun ay mag alas 10 na ng gabi. Hindi ko na nakunan yung video nung simula nung nag-umpisa ako ng ano ng lambat. Kasi medyo mahaba-haba na ang video natin. Kaya ngayon lang ako pag nagkuha ng video pagkatapos, malapit ang tapos.
Na, tapos na guys. Ito na. Tapos na lahat to guys. Nasa ano na tayo. Sa dulo na tayo. Anuhin na natin to. Aga pa kaming lumisog bukas. Ito kasi yung gagamitin namin sa paglalaot. Kaya in-overtimean ko na lang. Yan na guys. Tapos na guys. Tapos na. Putulin ko na to guys. Okay. Yan. Tapos na ang ating bagong lambat. At putulin na naman to. Ayan, ito na. Tapos dito natin guys, so itali natin to para hindi siya bumitaw dun sa itaas. Putulin natin to. Putulin natin to, tapos itali. Ayan, tapos na guys.
Tapos na ang ating bagong lambat. Tapos na guys. Bali ano to guys oh. Bali double to siya guys, yung ito oh. Yung malalaking mata oh. At saka dito may maliliit na mata. Kasi pag may malalaki dito siya ano, mahuli pa rin siya pag malaki. Yung mga mata natin ginagamit guys, yung ano, yung good size lang na ano mahuling isda. Kasi bawal dito sa amin yung mga maliliit na ano mata. Bali double to guys. Pinakasya ko na lang yung pera na binigay ng sponsor.
Kagabi ko lang natapos yung pagtatahi ng ano, lambat. Unang laot namin to guys, sa bagong lambat namin guys. Ito guys oh. At maraming salamat sa sponsor ng lambat. Bali ano to guys, bali 400 meters. Kinakasya ko lang yung pira na binigay ng sponsor. Sana maawa ang ating Panginoon ngayon guys. Makabawi-bawi rin sa hindi nakapaglaot. Matagal na din kami hindi nakapaglaot. Dahil traction na lang ako kasi luma na yung dati kong lambat. Mabuti na lang may nagbigay sa akin ng lambat. Sana marami pa siyang matutulungan na ibang tao na katulad naming mga mahirap. Dito na kami ngayon guys oh. Abang-abang na lang guys sa unang area namin dyan. Sa unahan kami mag-area. Sana walang ano to ngayon, walang sulog. Abang-abang na lang guys sa bagong lambat natin. Dito kami magsimula mag-area. Wala din nasa tunga, dito na napita. Dito na kami guys. Dito kami magsimula mag-area. Sana walang ano to ngayon, walang sulog.
Na kay moagi ko pa.
Wala ray sulog, Meng. Kapitbahay namin, guys, oh. Ano, nanguha ng ano, shells. Wala ray sulog. Arya mi aring tunga. Ha? Taga na. Palong. Yan, guys, dito na kami, guys. Arya na kami dito, guys. Puta yun na, kay lapos na. Dito kami nag-arya, guys, oh. Tala. Sayang. Ito yung huli namin dito, guys, oh. Guys, oh, mga katambak, oh. Guys, oh, mga indangan, guys. Oh. Maganda pag bago ang lambat. Yun lahat, guys. Arya pa kami doon, guys, oh. Unahan, guys. Yan, guys, lipat kami ng maaryahan, guys. Hanap kami ng ibang maaryahan namin. Tapos na kami doon, guys, oh. At ngayon ay mag-aalas 3 na. Punta na kami doon sa ano, malapit sa amin. Diyan kami mag-arya, guys, oh.
Ha? Unya na ani sa ta. May lang kada ginot gamay. Diyan kami mag-area dyan guys oh. Ito yung box namin guys oh. Lapit nang mapuno. Guys, oh. Kulang na lang 2 kilo para mapuno yung box namin. Yan kami mag-area guys oh. Ngayon ay mag-alas 3 na. Basta may araw pa guys, area pa rin kami guys. Para makabawi-bawi sa hindi nakapaglaot. Matagal din hindi kami nakapaglaot. Dito kami mag-area guys oh. Sana makarami dito para mapuno na yung ano namin. Box. Yan, dito kami mag-area guys. Dito kami nag-area guys oh. Yang, gruya to yang. Gruya dito sa buya. Ha?
Salom na duya. Buho yung isang puyo.
Mga iya bitong mga
Ito lahat huli namin guys oh. Yan guys oh. Mga malalaking balawis guys. Nagabihan kami sa pagtanggal ng isda.
Ay, salamat.
Guys oh, ang laki oh.
Akong tiil.
Puno na yung box namin guys. Pati yung box namin sa lalim guys oh. Puno na.
Puno na ito.
Puno na yan guys. At nandito pa mayroon pang natira dito guys oh. Salamat sa bagong lambat. Dito pa kami ngayon guys oh. Pero malapit na to sa amin. Dito kami nag-area kanina oh. Nagabihan kami sa ano, pagtanggal ng isda. Mga balawis, yung danggit at saka kitong. Pinabayaan na lang namin kahit marami pa sa ano, gitna ng lambat. Kasi gabi na. Dito guys oh. Lapit na kami sa amin guys. Kuha na tayo ng video mamaya guys pag timbang natin doon sa komprador namin. At maraming salamat sa nag-sponsor ng bagong lambat. Maraming salamat sa sponsor, sa bagong sponsor ko ng lambat. At maraming salamat din sa dati kong sponsor, lalong-lalo na ni ano, Orange Lemon. At saka ni Lisel Mix TV. Maraming salamat sa inyong Pag-sponsor sa akin dati. At ni Ma'am DJ Shaggy. Nandun siya ngayon sa ano, Finland. Maraming salamat sa iyo, Ma'am. Lalong-lalo na sa iyo, Ma'am Samsay Channel. Maraming salamat sa suporta at pag-sponsor mo sa akin dati. At sa bagong sponsor ko ngayon sa pinagawa ko ng lambat, maraming salamat. Maraming salamat din sa inyong panonood guys at sa walang sawang suporta ninyo. Kuha lang tayo ng video mamaya guys pagdating natin doon.
Makabawi. Ay, ba na lang sila. Abi mo ng bulinaw ay, bulinaw.
Yan. Mahal naman siguro buli nagbalik, no?
Kanina, 30 na kanina. Pero nagihapoy, tag tulo 50.
Sa diha ba balik. Ag mga kuan na to,
Mukha dagko kanang gamay.
Ay. Karya. 5 kada ba oh? 5 City. Oh.
Pero nasa sa
5 5 ko ano oh, 5 3 4 na lapas na mag 3 4. 5 3 4 lapas na. Ano rin oh.
ano na, lima og tunga.
Limang tunga.
Ano ba?
Sige.
Dari na.
Ya, iwat.
Oh.
Kulang ra ba na?
Di lang sa iwan. Kay lain man na sila.
Batayin na ng mga hulog ha. Maya ini.
Ito, mga ko, di mo puno.
Limang tunga. Lista na tayo mo.
Listen.
Makalimot nga ka.
Yun guys, bali ito po ang lahat ng inabot sa binta namin isda guys oh. 2,618. Yun po guys ang inabot sa ano namin, isda namin guys. Ito lahat guys. Maraming salamat sa bagong lambat.